What's up sa inyo mga kaakay, no? Big Boy Eric po nagbabalik dito sa aking barangay, no? At sa sobrang init, summer na kasi. Pero ano ba maganda pag summer? Usong-uso dito sa aming barangay ay ang tinatawag na Summer Basketball League. At syempre, hindi tayo magpapahuli. Mula sa akin ni Sol, may munting regalo tayo. Eto, diba? Kita mo yan, diba? Meron tayong tatlong kahon, diba? Anong laman ng kahon na to? Ha! Eto, meron tayong tumbler para sa mga players ng Barangay three five three, diba? Ito kasi yung inaabangan ng mga kabataan dito sa aming barangay. Kaya ano pang inaantay natin? Tara, dalhin na natin doon. Let's go! Ay, uh, magandang araw po sa mga hindi nakakilala sa akin. Ako nga pala si Eric Teodoro, taga-Kusang Loob. Yan. So, mula sa akin ni Sol, meron akong munting regalo kasi ang tagal natin hindi nagkaliga. Meron tayong tumbler sa lahat ng players, magmula sa volleyball, kids, juniors at senior. Meron tayo, siyempre, hindi natin kakalimutan yung mga S K at uh, mga kagawad natin at chairman. So, enjoy lang tayo at uh, yun lang, laro lang. At ayun na nga na mga kaakay, no, kasama ko si paring Dudut ko, na kakampi ko, kakampi ko sa Angels, di ba?
What's up, what's up?
Pre, nag-enjoy ba mga kabarangay natin?
Oo, meron tayong libreng tumbler, oh.
Ayan.
Galing sa akin ni Sol.
Ayan. So yun na nga na mga kaakay, hanggang dito na lang siguro itong vlog na to. Stay safe, keep bouncing, bye-bye!